Mga minamahal na kapatid, pag-usapan po natin ang mga hindi inaasahan po na mga bagay na maaaring makasira sa ating atay, sa ating liver. Number one po dyan, ay yung pag-inom ng mataas na sugar or paggamit po ng asukal sa ating katawan, especially itong mga fructose na pwede pong ikasanhi po ng pag-build ng fat sa ating liver na pwedeng ikasanhi po ng ating liver disease. So, kailangan nyo pong ilimit ang inyong pagkain ng mga soda, pag-inom ng soda, pastries at matatamis po. Pangalawa kapatid, yung sobrang pag-inom ng herbal supplement. Kapag nagbabasa kayo ng label, basahin nyo pong mabuti kung natural po ba yung pagkakagawa po ng herbal na inyong iniinom. Hindi porket binigay po yan. Alam nyo naman ang mga tao ngayon, nasa social media na, ay ginamit daw ni ganito, ni ganitong artista, ni ganito, so ano pang nabanggit, at ginaya naman natin. Ay talaga namang pag ikaw naman ang sikat na artistang gumamit ka, talaga mapapagamit ka, lalong-lalo na kung idolo mo. Kapag nagbabasa kayo ng mga herbal supplement, make sure i-verify nyo muna sa inyong mga doktor. I-update nyo ang inyong sarili kung ito po bang herbal ay may restriction sa paggamit. Pangatlo kapatid, yung pagtaba, yung biglaang pag-increase ng inyong timbang. Yung extra fat kasi pwedeng mag-build up sa inyong liver. At ito po ang nagko-cause ng pagsanhi po ng non-alcoholic fatty liver disease. Ang ibig sabihin, pamamaga po ng ating liver dahil sa ating pagtaba at pag-increase ng ating timbang. Pang-apat kapatid, yung too much vitamin A supplement. Alam ko naman po sa mga Pilipino, papadala yung mga package yung kanilang mga tita, tito, ninang, anak, magulang, ng mga supplement po na ang lalaki po ng mga tabletas. At bukod pa ito sa mga iniinom yung vitamins, kaya kailangan ipagpaalam po muna yan at baka masobrahan tayo sa vitamin A na pwede maging cause ng pagka-toxic ng ating liver. Panglima po kapatid is ito pong pag-inom ng soft drinks. Ah, kasi po kadalasan iba po may mga sugar po yan na pwede makapekto sa inyong atay. Kaya iwasan po ang pag-inom niyan. Pang-anim po kapatid, mapapansin natin yung pag-inom ng paracetamol. Ito po ay ginagamit sa ating sakit sa likod, sakit sa ulo at sa ngipin. At dysmenorrhea. Kaso ang ginagawa ng iba nating mga kababayan ay ginagawa po itong maintenance para daw ang rason nila is para daw hindi na makaramdam ng sakit sa maghapon at hindi na po iinom. Kaya umiinom sila on a daily basis. Mali po yan. Pwede pong masira ang inyong mga atay. Pangpito kapatid, yung trans fat. Ito po ay makikita natin sa mga label po ng mga processed foods o yung mga baked foods, yung mahilig kumain ng mga cakes, uh, yung mga proseso na pagkain na nakikita po sa mga grocery store. At kung hindi po kayo sanay kumain po natural na pagkain, maaari po kung makasira ng liver niyo po ito. Kaya basahin niyo po lagi kung may partially hydrogenated ingredients na pwede makaapekto sa inyong atay. Kailangan hanapin niyo yan. At pangpito kapatid, kung kayo po ay Gumagamit ng mga illegal drugs, for example, yung mga ini-injection at hiraman po ng mga panturok, pwede po makahawa po ito at pagmulan ng ating hepatitis C, kung saan po impeksyon sa ating liver na maaari po tayo magkaroon ng komplikasyon nito kapag hindi po ito tinigil at hindi po maagapan at kung walang tamang edukasyon ng ating mga minahal na pasyente. Ito po si Doctor Vitto ang nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.